Magandang araw sa inyong lahat ito. May share naman akong video sa inyo. Dito, aalamin natin itong bagong electric fan na to. Ayan. Bagong bago. Alamin natin kung bakit huminto ito. So, yan, kitang-kita nyo, wala pang mga kalawang, mga alikabok lang. Yan. Yan. So, unang gagawin natin dito, pag mga ganitong bago, bubuksan natin yung likod. Mamaya, tapos ito, tanggalin natin yung screen. Yan. Alamin natin kung bakit siya huminto. Ayan, oh. So, ang initial na gagawin nyo, yan mga bakit huminto. Yan. Ito, tatanggalin nyo yung LC, tapos pipihitin nyo pag ganun, kung maluwag. Maluwag ba siya paikutin. Ayan. Kung mahigpit naman, sigurado, shafting bushing na yon. Sa maaaring natamaan na yung fuse niya sa loob. Pero ito, maluwag naman siya. Ayan. Ibig sabihin, wala pang tama yung shafting bushing nito. Ayan. Siguro lang to, nag-overheat ito. Saka na fuse. Yun ang initial na, sa experience ko, yun ang initial ko. Pero ang motor na to, yung brand na to, JFK. JFK brand. Alum ang pagkakaalam ko, alum ang motor nito, alum. Yan. Ito, alum po ang motor nito. So, since ganun ang kwan, alugin natin pababa pataas. Kung walang alog yan at naka-free kwan naman to, free na umiikot, madulas. Walang pigil. Yan. Ibig sabihin, walang tama yung shafting bushing. So, ang gagawin lang natin dyan, i-reading natin yung capacitor line na dalawa. Yan. Yan ang gagawin natin, capacitor line na dalawa. Capacitor line na dalawa. Yan. Tatanggalin natin to, hugutin natin. Hugot. Yan. Tapos, bubuksan natin ito. Yan. Buksan natin to. Counterclockwise. Yan. Tapos, ang gagawin natin, puputulin natin yung capacitor. Mamaya. Capacitor mamaya. Procedure ito sa kwan, ha, sa mga pag sinaksak nyo, ayaw umandar. Yan. Ito yun. Pero pag umaandar naman, pag sinaksak nyo at mahina, umaandar. Umaandar siya mahina. Halos hindi niya mapaikot. Eh, malamang, capacitor lang yun. Depende sa status ng shafting sa bushing niya. Kung mahigpit naman, eh, Yan, sariwang-sariwa pa oh. Oh. Sariwang-sariwa, oh, pumutok na to. Ayan. So, kitang-kita nyo naman, stock pa. Stock, stock, stock. So, ito yung capacitor. Puputulin nyo yan. Kita nyo guys. Ayan. Ito. Putulin natin yan, tapos tetesterin nyo kung may makuha kayong resistant na mga 1,000 something. 1 point something. Yan. Mega ohms. 1 point something mega ohms, kilo ohms naman pag mas mababa sa mega ohms. Ito. Tama ba yun? So, umuulan ngayon, kaya dito tayo sa loob. So, ang gawin natin guys, ito, putulin natin tong capacitor line. Dalawa. Tapos kunin natin yung reading. Mag-iwan lang kayo ng kakabitan ng wire mamaya. Yan. Tapos, yan. Babalatan yung ganyan. Gumamit kayo ng huwag nyo hatakin ganyan. Pag mahatak yan, putol na yung winding sa loob. Wala na. Hindi na mabubuhay yung motor nyo. Mabubuhay man, mahirapan kayo magdugtong. So, inuulit ko to, walang sakit ang shafting bushing. Para matesting yung shafting bushing nito guys, pagkatapos nyo paandarin to, testing nyo ng isang oras kung titigas yung bushing o hindi. So, ang dapat makuha dito, since 1.5 yung stock na capacitor niya, so, kung makukuha niya dapat dito na reading ng capacitor, 1,000 something. Yan, yung capacitor line, kukunin nyo yung resistance. Okay lang to, 979. Ibig sabihin, nagkulang sila sa, kasi karamihan sa mga ganitong kwan, 1,000 something. Ito, 979 kilo ohms. Okay lang to, mas malakas ang starting. Yan. So, ibig sabihin, buhay ang motor. So, kukunin natin itong fuse. Ito yung fuse niya. Ito yung linya na to. Kukunin natin yung kung may resistance sa fuse. Malamang baka na fuse to. Ito yung wire na isa, diretso yung sa saksakan, diretso na po yun. Tapos ito, diretso sa motor. Ito, umikot lang dito sa isang, ano ito, magkarugtong yan, isang capacitor line. Ito. So, ibig sabihin, wala siyang reading kahit saan dyan sa capacitor line dapat, dito sa may common na wire, papuntang saksakan, dapat may makukuha tayo. Ibig sabihin, putol yung fuse. So, alamin natin paano malaman yung common dito sa dalawang capacitor line kasi walang kulay. So, ilalagay lang natin dito sa number 2. Yan. Number 2, yan sa gitna. Tapos, Tapos, ilagay natin dito sa may, yan, 670 yung nakuha. Kung sino yung mas mataas, siya yung common. Doon natin i-connect yung 315 sa kabila dito, 670. Ibig sabihin, ito yung common, 670, mas mataas yung nakuha natin resistance. Yan, kukonect natin yan. So, rekta na to. Binaypass na natin yung fuse. Eh, wala naman silbing fuse kasi na-fuse na. Dito natin lalagay. Yan. Rekta na natin dun sa line 1. Ay, sorry, line 2. Yan ang, ganyan lang, oh. Yan. Babalatan nyo lang, babalatan nyo. Yan, ito, diretso to sa, kukonect natin dito. Yan, yan. Connect natin. Yan. Tapos dito natin i-connect yan, dito sa may capacitor. Yung isa still dyan lang sa capacitor yan dito. Yung isang linya, kahit dyan, magkabaliktad kung kahit ano dyan. Basta dyan ilagay yan. Ito sa kabila. Putulin na natin to, wala nang silbi to. So, ganun lang kabilis guys. Nag-ayos ng electric fan yan. Yun ang troubleshooting. Tapos, maglalagay tayo ng wire dito. Tapos dyan, yan. Kukonect natin dun sa, dahil pinutol natin, hindi na makaabot dun sa capacitor, kaya dito, inipan na natin yan. Dito na natin. So, bago natin ikabit yung capacitor, kunin na natin yung reading ng capacitor. Reading ng capacitor. So, re-readingin natin yung capacitor kung may laman pa o wala. So, sabi dito, 1.5 plus minus 5%. Ibig sabihin, pwede mag-plus, pwede mag-minus. Yan. Lalagay natin sa capacitor. Oh, so, ang nakita natin for 242 NF. Ibig sabihin, wala na to. Nanofarad. Mahina na to. 1/4 na lang. Ibig sabihin, 1,000. Wala pa sa 1/4. Palitan natin ng bago to. Palitan natin ng bago. Ano na kasi? Tapos mo. Tapos na tol? Tapos mo, bibigyan sama.
Video ay, inpos.
So, ituloy natin ito. Lalagyan ko na ng capacitor. Yan. So, ang sakit nito guys, pumutok yung fuse saka humina yung capacitor. Yung shafting bushing, walang sakit yon. So, papandarin natin, number 1 natin. Yan. Sasaksak ko na sa 220 to.
Ayan, umikot na guys. Ayan, oh. So dapat ang ikot nito guys, dapat clockwise. Clockwise ang ikot. Yung shafting, clockwise, hindi counterclockwise. Mamaya counterclockwise, ibig sabihin, baliktad yung kinabitan nyo ng common wire galing sa line 2, pumunta dun sa capacitor, baka magkabila. Kasi pag kinabit nyo yung common wire dun sa may capacitor line na isa, reverse po yung ikot niyan. So, ganun lang po yung sakit ng ganitong electric fan. Bagong bago po siya, oh. Yan, oh. So, hanggang dito na lang ang aking video. Hanggang sa next video na naman. So, mag-comment lang kayo sa aking channel. Saka mag-subscribe. So, ito na po yung ginawa natin na electric fan. Yan, malakas po siya. Pinalitan ko ng capacitor. Tapos, yung common niya, nirekta ko na dun sa capacitor line. Ah, oh, capacitor line. Na dumiretso sa winding ng common sa loob ng motor. So, wala na po itong fuse. Ayan. Lakas, no? Ayan. Ang bago pa, oh.